Disyembre 24, 2024 Pagbasa, kikan sa santos ng ebanghelyo Sumala ni San Mateo Maukini ang kaagi sa pagkatao ni Heso Kristo Ang iyang inahan nga si Maria, sinayura ni Jose Apan sa walang na sila magtipon Nakamatikot si Maria nga nagsabang siya sa lalang sa Espiritu Santo Si Jose, nga iyang pamanhunon tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilong. Samtang nagunahuna siya ni Ine, may pakita kaniya ang usak ang hel sa ginoo pinaagi sa damgo o ngigon. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlong pagpangasawa kang Maria, kaya ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo manganak siya lalaki o nganli siya Hesus kay luwaso niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala o kining na hitabo. Aron matuman ang iingon sa ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos o manganak o lalaki o nganlan siya Emmanuel na sa ato pa ang Diyos ania uban kanato. Pusa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o pangasawa niya si Maria. Apan, wala niya hilabti si Maria sa so wala pa siya manganak ugang ang bata ginganda ni Jose o Jesus. Ang Ibanghelyo sa Ginoo, Daigon ko ikaw o Kristo.